Happy morning uh, mga kaidol. Uh, maraming maraming salamat sa panibagong uh, buhay. At ito, panibagong uh, vlog na naman tayo guys. Sa episode na to guys ay uh, tayo ay uh, maghahanap ng uh, uh, pang-almusal ng aking uh, misis kagabi kasi tayo kumita. Napakalakas ng ulan guys at uh, huminto tayo sa pamamasada. So ayan guys, at uh, tara na, samahan nyo kong uh, mamamasada mga kaidol, no. Uh, kukunin lang natin yung uh, pang-almusal ng aking uh, misis ngayon, tapos uh, magpapahinga tayo, tapos bibiyahe. Kagigising ko lang uh, mga kaidol. So ayan mga kaidol, intro muna tayo at uh, ipagpatuloy ko yung aking uh, pamamasada. Update ko na lang kayo guys uh, kung kumita na ako uh, mga kaidol, uh, pamaya-maya, no. Bye-bye muna. Good morning nga mga kaidol, at uh, ito nga si J P nandito sa aking uh, tricycle. Titingnan natin kung anong ginagawa. J P! J P! Ba't nandiyan ka, J P? Umalis ka dyan at aalis na ako. Ayan mga kaidol, si J P. Napakabait na pusa. Dati-dati guys ay uh, maliit pa ito. So halika na, halika dito, halika dito. Ah. Dito ka lang, ah, dyan ka lang ha. At ah, uh, anak ng pating, kasama ka ba? Bahala ka dyan. Paandarin ko na yung aking uh, motor. So, walang handle yung ating cellphone guys. Kaya eh, ano ko muna to. Update ko na lang kayo sa pilahan namin. So ayan na nga po guys. At uh, nandito na tayo ngayon sa pinaka main uh, terminal. Uh, madalang uh, takbo ng uh, mga tricycle. Matumal pa. Ito mga ka-idol, ang aming uh, pinipilahan uh, kasi tinatambakan itong uh, Roberto Market. So ito uh, paahon na mga ka-idol, no. Ayan. Uh, pagka hindi ka gano'ng uh, marutong dito magpaahon, baka ikaw ay uh, umatras, uh, madulas ang uh, ano, at uh, ikaw ay baka madulas. Kaya ingat-ingat lang tayo sa mga kaidol ko, sa mga hindi pa gano'ng uh, bihasa sa pagmamaniho. So ipakita ko sa inyo guys yung aking uh, mga tanim nga pala dito, no. At uh, yun, napakaganda ng ano, tuwing hapon ay uh, umuulan na. Uh, mga presko sa mga pananim mga, mga kaidol, no. Update ko kayo sa aking uh, mga tanim ngayon. Bye-bye muna. So yan guys, at uh, medyo uh, mabagal ang uh, takbo ng aming ano, pilahan. Ang aming uh, pila ay uh, medyo mabagal guys, no. Ayan, at uh, update ko kayo sa aking uh, mga tanim. So ito.
Medyo napreskuhan ang aking uh, mga tanim kasi hapon-hapon, gabi-gabi, uh, madaling araw ay uh, umulan na mga kaidol. Dating uh, kuluntoy na ay nakikita nyo guys at uh, muling uh, nabubuhay ang uh, mga ampalaya na to. So aking uh, tanim na mga kalab kalabasa guys ay uh, medyo uh, maganda na rin. Ayan. At uh, mayroon pa tayo ditong uh, pasunod na ampalaya pa rin. Ayan, at uh, mga gumagapang na rin at uh, mayroon ng uh, bulaklak ang aking uh, tanim na mani. Ayan uh, mga kaidol, no. So ayan, napakaganda dito guys, dito sa may aming uh, pinaka-main uh, terminal kasi pwede kang magtanim dito sa gilid, no. Maraming klase po tayong uh, tanim dito. May uh, talbos ng kamuti. Muli ako nga uh, nagtanim ng talbos ng kamuti kasi nga natatalo ng uh, damo yung uh, ating uh, talbos ng kamuti. So ngayon ay uh, nag-uumpisa ng muli na mabuhay ang aking uh, mga talbos ng uh, kamuti guys, no. So ayan oh. Ayan oh. At uh, mga buhay na ito guys. Kasi hapon-hapon umuulan. Aking uh, tanim na siling uh, bell pepper ay hatik sa bunga. Humahap, humahapay na ito guys sa sobrang uh, bigat guys, no. Ayan. Ayan lang, madaming uh, bunga mga kaidol, no. Marami nang uh, nakakuha dito. Ang yung iba ay uh, nalalaglag uh, mga kaidol, no. Ito yung uh, bell pepper guys, napakaliit. Hindi gaanong uh, lumalaki. Nung una medyo uh, malalaki mga kaidol, no. At uh, meron din po tayo ditong uh, tubo mga kaidol, tanim ni Hiner. Ayan, oh. Ang daming uh, at uh, iba't ibang klaseng halaman dito mga kaidol. Ayan, at uh, may uh, gabi pa mga kaidol, no. Pagka mainit na mainit na mga kaidol, at uh, dito tayo kumukuha ng uh, pangdilig dito, oh. Ayan, uh, may kanal dito sa kabilang uh, bakod. Malinaw ang uh, tubig uh, mga kaidol at uh, naglalakihang dalag ang uh, nandito. Masarap uh, binditin kaso hindi ka makahuli-huli, no. <coughs> Excuse me po. Yung nakaraan po ay uh, nakabaril tayo dyan ng uh, malaki. So aking uh, mga binhi mga kaidol, mga buhay na. Siling labuyo at uh, meron din tayong kalabasa. At uh, meron pa tayong uh, pinya mga kaidol, no. Ayan uh, mga kaidol, no. At ang aking ampalaya dito ay uh, nag-uumpisa ng uh, gumapang uh, pataas mga kaidol, no. Dalawang uh, puno yan, no. Ah, mga kaidol, no. Ayan ah. At uh, may mga siling labuyo tayo dyan na binhi. At uh, may kasama pa yan na talong uh, mga kaidol. At uh, another uh, tubo. Dalawang tubo. At uh, meron pa tayo ditong ano. May tanim na tayo dito mga kaidol na ito ay uh, malunggay, oh. Ayan. Patutubuin lang natin yan. So paano mga kaidol? At uh, tara na, umabante na tayo kasi medyo uh, mahaba na ang ano. At uh, update ko kayo pagka nakabili na ako ng uh, uh, pang-almusal mga kaidol, no. Ayan. Aabante tayo. Ayan.
Medyo mahaba na pila mga kaidol. No? Update ko kayo pamaya-maya. What's up mga kaidol? At uh, pangalawa tayo sa pila. Malapit na tayo makakuha ng uh, pang-almusal mga kaidol, no? So ayan, at uh, update ko na lang kayo pamaya-maya guys. Madilim ang uh, kalangitan at uh, parang uh, uulan na mga kaidol, no? Una na tayo sa pila guys at uh, magantay-antay tayo ng pasahero.
Biyahe na? Pasolo kaliwa ka?
Saan siya? Saan siya?
Pasolo kaliwa ba?
Solo kaliwa. Sasabay lang.
Oo.
Hanap tayo ng uh, kasabay mga kaidol, no? Ito yung uh, MacArthur Highway guys. Uh, kung makikita nyo, harapan ng uh, Roberto Market. Ay, pasahero tayo.
Saan tayo?
So mga kaidol, at uh, biyahe po. Ah, may pasahero tayo. Naka forty pesos tayo guys. So yan guys, at uh, another uh, twenty pesos ang ating uh, kinita. Bali, uh, naka sixty na tayo, no? Nakakuha tayo pabalik. At uh, maghahanap na tayo ng almusal ngayon guys. Pang-almusal. So yan guys, ito yung uh, nakuha nating uh, ulam, no? Pansit. Pansit na matataba.
Mickey Gisado.
<laughs> Ayun mga kaidol, no? Wala kang kape dyan tinda? Ay, tindahan. So yan mga kaidol, yung uh, ano natin, sixty pesos na kinita, nabawasan natin ng uh, twenty-five. At uh, mayroon pa tayo ditong ten, twenty, thirty-five pesos pa mga kaidol. Bibili tayo ng uh, kape. Tayo ng kape dito. Tol, pabili nga ang Kopiko Blanca, double. Magkano yung ganyan?
Ano po?
Kopiko Blanca double. Ito.
Wala akong, wala na, ubos na boss eh.
Hindi, hindi. Ano, ano lang bibilin ko. Hindi timpla.
Yung twin pack lang, sixteen.
O, twin, oh, pabili ako isa.
Wala akong, wala, wala na akong blanco ah. Ano na lang, ubos na eh.
Sige, Nescafe na lang. Creamy white.
Nescafe Creamy White.
Oh, creamy white na lang. Oh. So yung mga kaidol, at uh, nabawasan natin ng uh, sixteen pesos na kinita natin, sixteen pesos na. Ayan, may matitira pa mga kaidol na. May kape na siya. Si misis ko.
Okay, okay. Thank you, thank you. So mga kaidol, at uh, uh, tara na at uh, umuwi na tayo para sa almusal ng aking uh, misis, no. May kape na at uh, meron pang uh, uh, pansit, no. Meron pa tayo ditong uh, twenty-four pa ang uh, natitira guys, no. At uh, tara na, uh, uwi na tayo muna. Bibili tayo guys ng uh, ano, uh, pritong manok dito kasi uh, masarap yung uh, pritong manok dito ha, mga kaidol, no. Bibili tayo guys, uh, pritong manok, no. Ayan. Uh, parang uh, bagong luto ang uh, mga pritong manok dito. Ito ay uh, Gudaka, litsong manok. Minsan napakaraming uh, bumibili dito guys. Tawid tayo. So ang ating uh, twenty-four pesos na natira ay ibibili natin kung ilang uh, piraso ang uh, maibibili natin. So yan guys, uh, napakarami oh. Magkano isang piraso? Ayun guys, at uh, makakabili tayo ng uh, isang uh, piraso na uh, pritong manok. Pabili po ng isa, ma'am. Ayan. fifteen. Kulang yata ng uh, kulang piso. Nandun yun sa tricycle ko. Sandali lang, kukunin ko ha. Bigyan mo ako ng isa. Vlogger po ako. At uh, ipinopromote ko yung uh, litsong manok ni Kodaka. No? Ayan guys, uh, tingnan nyo yung ano. Pa, maaga pa lang ay uh, mga umiikot na yung uh, litsong uh, manok dito. No, napakalakas ng uh, litsong uh, manok dito guys. At uh, maraming uh, bumibili araw-araw ako nga nakikita guys. So, so ayan ang mga tawa nila guys. Kukuha lang ako ma'am ng ano, piso. Wait lang. Eh, dyan muna. Kukuha ko piso. Naiwan yung aking ano, pambili doon sa aking uh, tricycle. At uh, tawid tayo mga kaidol. Para kunin yung ano, kulang palang piso. Wala, wala, wala na palang piso guys. Naibili natin ang uh, kape. Paano kaya nangyari yun? So ayan, sabihan ko na lang na uh, ibalik ko na lang mamaya.
Medyo nag, uh, ano yung ating uh, cellphone mga kaidol, no? Kukwentahin ko mamaya yung aking uh, kinita. Kunin ko na, wala pa pala akong piso. Balik ko na lang mamaya, ha? Oh, salamat, oh. So yan, uh, pumayag na mga kaidol na magkulang, no? Ang ating uh, kinita ay sixty pesos. Bakit nagkaganon? So kwentahin natin mamaya, guys. Ayan. Medyo makulimlim na. At ito may uh, pritong manok na yung aking misis. At uh, may kape pa. Ayan. Medyo uh, madilim na mga kaidol at uh, baka abutan pa tayo ng ulan. Update ko na lang kayo sa bahay guys, no. Bye-bye muna. So ayan guys, at uh, good morning. Happy morning po. Ayan guys, no. Yung aming uh, ano, Santo Revolto. Pakita ko sa inyo guys yung aking uh, misis na kumakain na. So ito yung uh, nakuha kong ano pang almusal ni misis ko guys. At uh, mayroong uh, ano uh, pritong manok at kanyang uh, sausawan na may uh, suka mga kaidol. Okay lang ba ang lasa nito? Hindi matabang? Uh, nag-aano pa tayo guys ng ano ng uh, uh, kape. Magtitimpla tayo ng uh, kape. Ayan, mag-almusal na guys ang aking uh, misis. Kain na rin po kayo mga kaidol. At uh, ito nga ay uh, pansit ba yan? Anong klase nga pansit yan? Napakalalaki, no? Ayan ay uh, twenty-five pesos uh, ating uh, binili at yung manok twenty pesos. Kulang pa ng piso guys. Hindi ko alam kung bakit nagkaganon. Ang aking uh, pera kanina ay uh, balik kinita unang uh, biyahe ay sixty pesos. Hindi ko alam kung bakit nagkulang pa. Siya nag-almusal na siya guys, no? Uh, at tingnan natin yung uh, kape natin kung uh, kumukulo na yung uh, tubig, no? So ayan guys, painit muna ako ng uh, tubig para uh, ito ay uh, pang uh, painit sa tiyan uh, mga kaidol, no? Para masarap uh, kumain at uh, pamaya-maya ay uh, uh, mag-aalmusal na rin tayo, no? So ayan guys, yung aking uh, kinita unang uh, pila ay uh, sixty pesos uh, mga kaidol, no? Uh, forty pesos uh, papunta ng unang pila, pabalik ay uh, nagbigay, may nagbigay na sa ating uh, pasahero na twenty pesos. So yan. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog. Uh, maraming maraming salamat sa panonood at happy morning sa lahat. Uh, bye-bye na po, bye-bye na.